Gusto mo hinamon mo ako ngayon. Alam niyo ba guys, meron akong gustong i-challenge. Si Rigo kasi, meron siyang tita. Pagpunta ka sa bahay nila, bibigyan niya lahat ng pagkain nila. Kaya ngayon, isip ko, challenge natin si Rigo kung kakayanin niya at makakadikwang ba siya ng maraming simak-simak.
Ano?
Punta tayo kay La Tita Che.
Oh.
Ah, yan, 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 yan.
Tita Ched, dun sa kapitbahay natin, sa tita ko.
Oo, oo, oo.
Bakit?
Eh, maghatid tayo dun para makamerienda tayo. Tapos, siyempre mag-aalok kayo, magmerienda muna kayo.
Hmm.
Tapos pag may nakita ko, ano? Gusto mo ng ano? Gusto mo yun, Rigo? Gusto mo yung tikman? Di ka ba nakakatikim nun? La, paparinig tayo ng ganun. Kaya mo, kaya mo, kaya mo. Deal ba, deal, deal?
Hindi ko alam.
Deal. Try lang. Ano?
Ano game? Basic.
Uy, wala tayong ihahatid. Kailangan may ihahatid tayo.
Ah, yung stand. Naiwan kasi nung last time.
Ah, di ba? Oo, yun talaga naisip ko.
Sige.
Sabi ko, itatago natin 'to para meron tayong ihahatid sa kabila.
Ano? Ano yung hatid natin? Wag ako, hindi ako nakamerienda dun ah.
Ah, gusto mo talaga ng merienda. Didilihensya muna tayo sa kapitbahay.
Pesto ka dun. Doon ka pepesto.
Saan?
Dun sa sopang mahaba. Ako dun sa maliit na sopa. Ah, dilihensya pa tayo. Tao pa. Uy. Gulat ako.
Ay, gising.
Te, babalik ko lang to.
Angie. Aso? Ay! Ayan pala. Ano yung pump na pink? Jeremy, come here!
Ay, doggy.
Kaya wala pa. Ano to?
Ito yung display.
Pink na pink.
Gold plate. Para daw matingin. Hindi pala sabi ko sana sa
Nahimik na. Kanina kumakahol ng kumakahol.
Wala kayong magawa, magmuya kayo. Kumain kayo ng kumain.
Mag-ano ba?
Umuya. Ano gusto niyo? May dalawang slice pa.
Hindi. Sige. Gusto po ata ni Clarice yun, hindi.
We?
Ah, buko pa. Galing to kay Doktora.
Ay, sige po, tita. Okay lang po. Thank you po.
Ayan, wala kayong magawa, ngumuya kayo.
Uy. Ay, lava cake.
Gusto daw po ni Rigo panulak, tita.
Hello?
Timpla tayong juice.
Hindi, di lang. Hindi naman.
Tama.
Naka- oh.
Hindi, para may pagpipilian kayo. Timpla tayong juice. Eh, ito yung mga display lang yung
Hmm, pulburon. Walang ano, tita.
Coke Zero daw po.
Walang red ribbon. Goldilocks. Joke lang.
Hindi ko meron. Ayun.
Ah.
Ang kusina
Hindi.
Tayo ng lemon.
Hindi, tita. Ano tubig na.
Hindi, titimpla ako. Lalagyan ko yelo. Masarap yun.
Joke lang dito. Ano siya?
Cupcake.
Punta ko lang talaga.
Para hindi sila mainip.
Ano nga? Hey, kain ka na.
Pag bored ka, kumain ka. Waiting for Gracia. Hindi pwede sa'yo yung be, chocolate yan.
Hmm?
Ngiting tagumpay.
Hmm.
Hirap kasi ng ano, coke.
Ay, gusto daw po yun ni Rigo, Tita Coke Zero.
Baliw.
Sige.
Baliw ka ba?
Mapabili pa ako.
Hindi na, te. Hindi joke.
Le hati lemon.
Hindi, kumain ka din. Kunyari ka pa eh. Gusto mo rin eh.
Prutas dito. Gusto yung prutas.
Nag-lunch na ba kayo?
Hindi, nag-lunch na lang kami.
Makanin daw.
Ito, masarap na. Masarap yan. May
Pag sinabi ko to.
Hindi ko pa ito natikman.
nagawa ko.
Weh.
Oo nga. Ano pa meron?
Siya nga, nakagawa na ng tubo. Binili kasi ako ng blouse ni Tisha, maliit.
Ah?
Kung sasoli ko kay Jonah, isa-isa Ortiga sila.
Ah.
Ko, Jonah.
Ah, ikot pa po.
Baka umikot.
Ay, umiyak po.
Ah, kasi pang mag-asawa po yun eh.
Sina Tita Bel nga, umiyak din eh.
Ah, okay po.
Ang galing ako na Tita Bel showing agad.
Kaya nga eh, pang ano.
Laksan na rin Laksan mo muna.
Doon na kaya tayo? Tara.
Mm.
Oo, daw.
Ah, di ba? May nag... Try nyo. Ano gusto mo?
Ay, ito yung pinakagusto mo, di ba?
Oh. Uy. Ah, oh, slicein mo.
Ay, thank you po, tita.
O, picture mo.
Laksan na rin, oh.
First time mo nakakain yun eh.
Oh, hindi ka pa nakakakain yan?
Hindi po.
Gusto yung prutas, ando sa ref.
Yan, nakadilihensya talaga siya, oh.
Ang daming prutas.
Tita, pag yumaman ako, papalitan
Alam mo, pag yumaman ako, babawi ako sa'yo sa lahat.
Opo, mapapalitan ko rin lahat ng kinain ko. Simula 2019. Pinapakain niyo na po ako. Hanggang 2024. Ang dami ko na palang babayaran.
Natikman niyo yung ginatang mais?
Opo, tita.
Ay, oo, tita, kanina.
Ala ko, hindi. Meron pa dyan. Nasa ref.
Ay, kulang pa sa'yo.
Gusto niyo ni Clarice?
Favorite niya po ata yun.
Rigo po. Inubos niya po yung dalawang ano.
Sarap, di ba? Mas masarap pag malamig, Rico.
Opo.
Tikman mo.